Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Pei at ngayong araw na ito ay ating aalamin ang malalim na pagpapakahulugan sa tula at sa mga elementong kinapapalooban nito. Alam natin na ang tula o poem sa Ingles ay isang sining na ating ginagamit sa iba't ibang paraan at estilo. Kung gayoy, handa na ba kayong malaman ang aralin na ito? Tara at ating tuklasin!
Sa panimulang pagpapakahulugan, ang tula ay isang anyo ng panitikan na may matatalinhagang pagpapahayag ng isipan at damdamin ng may akda sa pamamagitan ng mga salita na maingat na pinili at inayos para sa kahulugan, tunog at ritmo nito. Binubuo rin ang tula ng saknong at mga taludtod. Sa paglalarawan, ito ay matutukoy na masining na pagsulat na siyang makakaakit sa damdamin at imahinasyon ng mga mambabasa.
Ang tula ay karaniwang patungkol sa isang tiyak na paksa. Halimbawa nito ay ang patungkol sa pamilya, pag-ibig, kalikasan at lipunan. Pamilya. Halimbawa na lamang ang akda ni Julie Ann F. Rosario na pinamagatang Ang Aking Pamilya. Maging sa pag-ibig, isang halimbawa ang Pamilihan ng Puso ni Jose Corazon de Jesus. At sa kalikasan, ang Kapaligiran na orihinal na akda ni Lily Grace R. Garcia at maging sa lipunan, ang akda ni Manuel Boiser Jr. na Kadena sa Isip. Isa sa halimbawa ng mga akda ay ang Makata na siyang gumagamit ng kombinasyon ng ritmo, tunog, istruktura at mapanghikayat na mga salita. Kilala niyo ba kung sino ang mga tanyag na manunulat noong kay tagal na panahon?
Isa sa mga bantog na manunulat ay si Francisco Balagtas Baltazar na siyang sumulat ng Florante at Laura. Maliban rito, andito rin sina Lope K. Santos na kinilala bilang ama ng Barelila at si Amado V. Hernandez ang siyang manunulat ng mga manggagawa, maging si Marcelo H. Del Pilar ang kinilala bilang dakilang propagandista at napakarami pang iba. Ngayong alam na natin ang kahulugan ng tula, tayo dadako sa susunod na pahina ng ating aralin. Ang elemento ng tula. At alam nyo ba na mayroong limang mahalagang elemento ito? Halika at ating alamin!
Una ay ang tinatawag nating sukat. Ito ay ritmikong istruktura sa loob ng isang tula at idinidikta ang bilang ng mga pantig o dibuho na kung saan binibigyang diin ang mga pantig na ito. At alam niyo ba na may apat na uri ng sukat? Ito ay ang wawaluhin. Halimbawa, isda ko sa Mariveles na sa loob ang kaliskis. Sunod naman ay lalabindalawahin. Halimbawa, ang aking ama ay mapagmahal sa amin. At sunod naman, lalabing-animin. Halimbawa, ang naroon sa loobang may bakod pa sa paligid. At ang panghuli naman, lalabing-waluhin. Halimbawa, tumutubong mga palay, gulay, at maraming mga bagay.
Pangalawa ay ang tugma. Ito ay tumutukoy sa magkasingtunog na huling pantig sa dulo ng bawat taludtod sa linya. Ito ang nagbibigay sa tula ng angking nitong himig. Mayroong dalawang uri ng tugma. Tugma sa patinig o ganap na tugma at tugma sa katinig o di ganap na tugma. Ang tugma sa katinig ay masasabi kapag ang mga taludtod ay nagtatapos sa katinig at magkakapareho lamang ng tunog ang huling salita sa bawat taludtod, ngunit magkakaiba ang titik. Halimbawa, may isang lupain sa dakong silangan na nag-alaga ay sikat ng araw, kaya napatanyag ay sa kagandahan at napabalita sa magandang asal. Ang tugma sa patinig ay masasabing ang mga taludtod ay nagtatapos sa patinig at mayroong ganap ang pagkakatugmaan ang huling pantig ng mga taludtod ng tula. Halimbawa, mahirap sumaya ang taong may mga sala.
Ang ikatlong elemento ay saknong. Ito ay ang mga pangkat ng mga linya sa loob ng taludtod sa tula. Ang bawat saknong ay maaaring magkaroon ng maraming taludtod at iba't ibang haba depende sa estilo nito.
Ang ikaapat ay kariktan. Ito ay paggamit ng mga maririkit na salita upang makapukaw ng damdamin at kawilihan sa mga mambabasa. Ito rin ang nagbibigay lalim at kahulugan sa pagsasalin ng mga emosyon at karanasan sa isang tula.
Ang ikalima ay ang talinhaga. Ito ay nagmula sa salitang talino at hiwaga, na ang ibig sabihin ay hindi talaga ibinibigay ang kahulugan. Ito ay naglalaman ng matatalinhagang salita o idioma.
At dito nagtatapos ang aming talakayan tungkol sa tula at mga elemento nito. Maraming salamat sa panonood!
Maraming salamat sa panonood!
Paalam!